Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Medyo ilang araw na rin na hindi nakapag-upload. So ngayon ay magbibigay lang po ako ng update at mag-apologize sa una nating ginawang video about po kay Salmon. Si Salmon pala, by the way, ay hindi po siya nag-o-offer ng cash loan. Kung hindi, for shopping lang. Katulad nila Home Credit, nila Bill Ace, ano pa ba? Pati si Kasalon, di ba? Ganun, nag-o-offer din ng installment payment sa mga gadget na parang ni-loan or ina-acquire. So, si Salmon, based po sa nakuha nating latest na impormasyon, ay mas maganda daw compared sa Home Credit. So, alam naman natin na ang Home Credit ay available din nationwide. Si Salmon ay pareho din. Pero pagdating sa interest rate at sa iba pang mga factors na tinitingnan natin, mas lumamang si Salmon. Sana mapanindigan ni Salmon na talagang the best sila or better than Home Credit, Kasalo, Bill Ace, ano pa ba? TindoPay, di ba? May TindoPay pa. At sa iba pang mga nag-o-offer ng installment payment sa mga ina-acquire na gadget, appliances, at iba pa sa pagsha-shopping. So, yun lang siguro ang ano natin, parang bigyan natin ng pansin. Tutukan natin ito si Salmon. Kayo, kung kayo po ay naka-experience na, so far, mataas ang ratings nila dahil konti pa naman ang nagda-download. Sa kasalukuyan ay nasa 10,000 plus pa lang. Then nakakuha sila ng 4.8 na star ratings, which is maganda pagdating po doon sa mga nagbigay na ng feedbacks. Kung babasahin natin yung mga feedbacks nila dito sa kanilang reviews, okay naman. So sana ay wala pong anong tawag dito, kagaya sa mga online lending app na iba na marami pong mga bogus ang nagkukunwari, mga fake account ang nagkukunwaring mag-rate ng 5 star pero wala palang katotohanan para lang maangat yung app nila. Pero dito si Salmon ay we closely monitor sa app na to kung talaga bang much better sila or much better. Ano ba? Much better or much better? <laughs> Hindi tayo sanay kung paano ba masyadong i-pronounce. Pero kung mas mabuti ba or maganda ba sila compare doon sa Home Credit. Gaya ng sinabi ko, si Home Credit, kung hindi man badly needed yung gadget na kukunin ninyo or appliances na kukunin ninyo, baka pwede ninyong pag-ipunan muna bago kayo umutang. Hindi ako pabor sa Home Credit. Simulat sapul. At never po akong gumamit ng Home Credit. Mas pabor po ako sa credit card. Sa ngayon po, siguro, nagustuhan ko talaga yung pagkakaroon ng credit card. Basta lang, every due date ay magbabayad kayo ng full. Hindi po minimum due amount. Kasi pag MAD or minimum due amount na magkapatong-patong din ang interest. So again, maraming salamat po sa inyong lahat at congratulations sa ating lahat, sa lahat ng 29,000 subscribers na nag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat, pati sa mga members ko na walang sawang sumuporta, sa mga viewers at subscribers. Thank you very much po sa inyong lahat at more blessings po sa inyo. Hanggang sa muli po, paalam.